Ano ang nagpapasaya sa Muslim? Ang kaligayahan ay isang pakiramdam na nananahan sa puso at ito ay nailalarawan sa pamamagitan ng kapayapaan ng isip, kapanatagan at ang pakiramdam ng kainaman at ginhawa ng pangangatawan. Sa Islamikong pananaw, ito ay may dalawang antas, pangmundo at panghabang panahon sa kabilang buhay. Ang mananampalataya ay nakatutok sa pagkakamit ng panghabang panahong kaligayahan, ngunit ito ay hindi nangangahulugan na ang Muslim ay nagpapabaya na sa kasalukuyang buhay. Ang Islam ay hindi tumatanggi sa kahalagahan ng material na mga pinagmumula ng kasiyahan. Bagkus, ito ay itinuturing na mga hindi mahahalagang sangkap sa pagkakamit ng habang panahong kaligayahan. Ang material na mga bagay ay mga tagapag-ambag lamang dito. Ang Sharia ay naglatag ng ilang mga utos at patakaran upang matiyak ng tao ang kanyang kaligayahan sa mundo at sa parehong panahon ay nagtuturo ang Islam na ang mga pakinabang ng mundong ito ay magagamit na paraan upang magkamit ng buhay ng panghabang panahon sa kabilang buhay sa pamamagitan ng pamamahagi nito sa iba at pagpapasalamat sa Diyos. Ang Muslim ay nakatatagpo ng kaligayahan at pagkakontento sa kanyang pananampalataya at ito ay katiyakang maisasakatuparan sa buhay na kasalukuyan at sa susunod. Ang naniniwala sa Diyos sa pamamagitan ng paniniwala na dalisay at walang kapintasan ay magtatamasa ng panatag na puso at isang mapayapang kaluluwa na nalulugod sa anumang ibiniyaya sa kanya ng Diyos. Ang pagsuko sa pagtatakda ng Diyos na isa sa mga literal na kahulugan ng salitang Islam ay nagbibigay sa mananampalataya ng kapanatagan sa isip na kinakailangan upang siya ay maging masipag at masigasig. Siya ay nakababatid na ang buhay ay makabuluhan at mayroong layunin na dahil dito ay masigasig siya sa paggamit ng lahat ng pagsisikap upang makamit ito. Ang kanyang pinainam na pananaw sa bawat sandali, oras at araw ng kanyang buhay ay hindi nag-iiwan ng anumang panahon para sa pagkabagot o kalungkutan. Ang pananampalataya ay nangangalaga rin sa Muslim laban sa kalungkutan. Ang isang nananampalataya ay nakahanda ang kanyang isip sa pagtanggap ng may pagtitiis sa anumang itinakda ng Diyos para sa kanya. Nalalaman niya na siya ay susubukan sa kanyang buong buhay at karagdagan dito, ang mga pagsubok na ito ay nagiging mga oportunidad para sa kanya na ang kanyang pananampalataya ay maisabuhay at upang makamit ng gantimpala na kasing laki ng pagsubok na ito o mas mahigit pa sa paghihirap na dinanas niya. Ang mga pagsubok na ito ay tumutulong sa kanya na makabuo ng panloob na katatagan sa pamamagitan ng pagtitiis, pagsisikap, pananalig sa Diyos, paghahanap ng kanyang tulong at takot sa kanya lamang.
Ang buhay dito sa mundo ay nagsasalit-salitan sa mga panahon ng hirap at ginhawa, katulad lamang din kung paanong ang isang individual ay nagiging malusog at nagkakasakit o mula sa pagiging mayaman tungo sa paghihirap at iba pa. Karagdagan pa rito, ang tao ay isang nilalang na namumuhay sa isang pamayanan na nangangailangan ng pakikitungo sa iba pang tulad niya. Dahil ang bawat individual ay nagkakaiba-iba sa kanilang mga pisikal at mental na katangian, hindi maiiwasan na magkakaroon ng mga kaganapang hindi kaaya-aya na magdudulot ng lumbay at kalungkutan. Kung ang mga tao ay hindi haharap sa kanilang mga problema sa makatuwiran at may prinsipyong paraan, ang kanilang mga pakikitungo ay pagmumula ng iba't ibang uri ng kabiguan. Sa kadahilanang ito, ang Islam ay nagbibigay diin sa pagpapatatag ng moral na katauhan at nagsisikap na itanim sa mga tagasunod nito ang isang balanseng emosyon at nag-aalis ng anumang negatibong pag-uugali tulad ng galit, pagmamalaki, kayabangan, kadamutan, inggit at malisya na ang lahat ng ito ay pawang mga daan tungo sa pagkakabagabag. Ang pagiging kontento ng isang tao sa iba pang tao ay nakasalalay sa pagpapahalaga nito sa kanya. Ang Diyos ang siyang pinagmumula ng kapayapaan ng puso at ang pag-aalala sa kanya ay nagdudulot ng ligaya, ginhawa at kasiyahan sa puso ng nananampalataya. Ito ay nagkokonekta sa mananampalataya sa tagapaglikha, kaya nakikita niya ang higit pa sa kung ano ang naririto sa kasalukuyang mundo. Ang isang mananampalataya ay hindi masyadong nagpapahalaga sa mga kaganapan sa mundo na babagabag sa kanya. Ang isang mananampalataya ay palagiang humaharap sa mga pagsubok sa kanyang buhay ng may pagtitiis, determinasyon, tapang, pagsisikap, hinahon at pananalig sa Diyos. Siya ay umiiwas sa mga nagdudulot ng sakit sa kaluluwa at iba pang tulad nito dahil ang mga bagay na ito ay sumisira sa puso at naglalagay sa kaluluwa sa panganib. Ang Islam ay may malasakit sa pisikal na kalusugan ng tao at sa kainaman ng kanyang kaluluwa. Kaya ito ay nagbabawal sa pagkonsumo ng anumang nakasasama sa katawan at bumabawas sa kakayanan ng isip o nakapipinsala rito. Dahil ang mga Muslim ay seryoso sa kanilang relihiyon, ang mga tao ay minsang nagtatanong kung sila ba ay naglilibang din. Ngunit sino ba ang nagsabi na walang paglilibang sa Islam? Ang mga Muslim ay naglilibang sa pamamagitan ng mga ipinahintulot ng Diyos at sila ay hindi nagsisisi na hindi nila nagawa ang mga ipinagbawal dahil nalalaman nila na ang mga ito ay nakasasama. Walang tunay na pagsasaya sa paggawa ng bagay na ipinagbawal ni Allah dahil ang kasalanan ay sinusundan ng parusa at pagsisisi.
Ang isang Muslim ay kontento sa mga hindi mabilang na biyaya na nakikita o hindi nakikita na ibinigay sa kanya ng tagapaglikha. Dahil dito, siya ay nagpapahalaga sa pagkakagabay sa kanya tungo sa pinakamainam na buhay sa mundong ito at sa kabilang buhay. Ito ang tunay na kaligayahan na hindi nakakamit ng milyong-milyong mga tao. Sino mang naghahangad na makabatid tungkol sa kaligayahan ay marapat na mag-aral ng mga salaysay ng mga bagong yakap sa pananampalatayang Islam at isaalang-alang ang malalaking pagbabago na naganap sa kanilang mga buhay at ang pagkakontento na kanilang tinatamasa ngayon. Ito ang kasiyahan na dapat hangarin ng lahat.